<coughs> Tara, magluto tayo ng puto cheese. Ganitong puto cheese ang gagawin natin, yung may crack sa gitna, malambot, fluffy, at madaling i-unmold. Para simulan yan, naglagay lang ako ng six cups ng harina sa ating mixing bowl. Sinala ko na rin to para matanggal yung mga buo-buo at dumi kung meron man. Pagkatapos ay naglagay ako ng one and one half cup brown sugar. Yes, brown sugar yung gamit ko, hindi white. Tapos konting asin, pampabalance ng ano, taste, and then baking powder. Tatlong kutsara yung nilagay ko. Hahaluin muna natin para mag-combine yung mga dry ingredients. Pagkatapos lalagyan na natin ng tatlong itlog. Small size lang tong tatlong itlog ko. Pag medium size, pwede na ang dalawa or isa pag sobrang laking itlog. Tapos maglagay na rin tayo ng condense para mas masarap. Isang lata ng condense, tapos hahaluin ko lang ng bahagya. Pagkatapos ay maglalagay na tayo ng tubig. Unang cup, pangalawang cup. Tapos hahaluin, huwag mo na irekta lahat ng tubig paglagay kay baka sumobra at maging watery yung ating mixture. Ayan, naglagay ulit ako ng tubig. Pangatlo, so pang-apat na yung lagay, pero hindi ko muna binuhos yung pang-apat na cup at inunti-unti ko munang paglalagay. Mekos-mekos lang. Ilagay ko muna tong one half cup ng margarine and mekos-mekos ulit bago ko ilagay yung kabuuan ng pang-apat na cup ng tubig para matansya talaga natin yung ating mixture na hindi siya mag-over water and hindi rin ganun ka dry yung ating mixture, no? So dapat makuha talaga natin yung tamang timpla ng ating puto. Ganun yung ano. Tapos ganito na yung itsura niya. Ay sasalain na natin para matanggal yung buo-buo. Pwede rin hindi salain, doon muna tanggalin doon sa pinaka mixing bowl natin. Ganyan-ganyanin mo lang siya doon. Pero okay na rin yung ganito, yung sinasala. Ayan. Minsan, pag tinatamad ako doon na ako naggaganyan, nagtatanggal ng mga buo-buo doon sa ating mixing bowl. So, ganito na yung ating mixture. Ganyan yung itsura, oh. Yan. Dapat hindi napuputol, no? Medyo napuputol pa ng konti. Pero pwede na yan. Lalagyan na natin ng grated cheese para mas masarap talaga. Dapat overload ang ating puto cheese. Charot. And konting suka. Ayan, dalawang one half teaspoon. So, bali isang teaspoon yung nilagay natin na suka. Ayan. I-combine lang natin yung cheese para lahat ay malagyan at magkaroon. Ayan. Sobrang sarap na, di pa naluto. Charot. Ngayon, i-rest muna natin siya ng ten minutes. After ng resting, ready to transfer na ang ating puto mixture sa ating mga molder. Ayan. Yung ating mga molder, nilagyan din natin ng konting uh, mantika para hindi dumikit at hindi tayo mahirapan magtanggal. Yan, tag isang kutsara lang nilalagay natin dyan. Yan, maglalagay lang muna tayo, charot lang. Yan.
Katapos natin malagyan yung ating mga molders, i-arrange na natin to sa ating steamer bago natin lagyan ng keso sa taas. At ito na, lulutuin na natin to sa pinakamalakas na apoy para mag-crack yung top. After ten minutes, ito luto na ang ating mga puto cheese. At kitang-kita nyo naman yan, talagang bukang-buka, ngising-ngisi, tawang-tawa ang ating mga puto cheese. Ngayon ay i-unmold na natin yung puto cheese at ilagay muna natin dito sa plastic para matuyo sila bago natin sila i-plating sa ating uh, bilao. Dapat ay lumamig muna itong mga puto cheese, no? Matanggal yung parang basa-basa sa kanilang mga gilid-gilid bago ilagay sa bilao para hindi siya agad mapanis. Yan ang isa sa mga sekreto din. Kasi pag mainit pa yan tapos balutin agad, yun yung isang dahilan kung bakit napapanis agad yung puto cheese pagdating ng hapon. Dagdag na rin natin dito yung ating pangalawang salang. Ito na yun. Ayan. So, ganun pa rin. Sobrang ano pa rin niya, liking-liki, no? Ayan. So, i-arrange muna natin lahat dito. Ang ganda talaga ng pagkaluto. Tapos, konting pisil-pisil lang sa gilid ng ating molder ay matatanggal na agad din siya. Ganun lang kadali yung ating puto. Itsura parang sobrang sarap na, oh. At ang lambot niyan. Yung gusto ko sa puto cheese, yung nangisi, yung may biyak sa top. Ayaw ko yung walang biyak sa top. Charot. Tapos nga nito ay inarrange na natin sila sa ating bilao. At ito na yung itsura. Lami!